Ayan na nga guys, papunta kami ng Santa Rita nito dahil magsindi kami ng kandila. Grabe yung traffic ko. Ayan. Humiwalay yung jowa ko dahil sa traffic oh. Grabe traffic. Hindi na kami dumaan sa ano. Ayan na nga. Nag-shortcut na kami. Medyo napabilis kami.
Ah, yung kung may nag-ano, nagnanakaw, ganun.
Ito yung mga mayor, vice mayor.
Ha?
Opisina ni mayor.
Ah, love you, Papa.
Ah,
Jacob, hi Jacob.
Hello.
Love you too. Ayan na nga yun. Ang cute ng aso. Dahan-dahan lang pa. Paparating din tayo sa ating paroroonan. Ang ganda lang ting kantas ay mga green. Punong kahoy.
tao yung palengke.
Oh.
Natuloy yung widening.
Hmm?
Sana yung mga kahoy kung natuloy yung widening.
At nandito kami. At nandito nga kami sa Santa Rita Elementary School. Ayan. Ayan, dito na kami sa palengke ng Santa Rita. Ayan guys, oh. Madadaanan natin yung mga ihaw-ihaw dyan. Ayan, lechon manok. Ito yung palengke nila. Palengke ng Santa Rita. Ayan, Santa Rita Public Market. Ayan. Dito yung daanan papuntang Cemetery Public.
Tapos ito naman yung ano, simbahan ng Santa Rita.
Laki.
Ayan.
Ang laki.
Simbahan niya ng Santa Rita.
Ang laki, no?
Tapos dito naman yung college. Ayan, college. College. Santa Rita College. Ayan. Ayan.
Bearing sa unahan to may
Ang dami pa palang tao.
di ba? Sige.
Yung motor natin dito na lang siguro pa. Dito na nga, papasok nga kami sa aming pupuntahan. Ito pala. Okay, labas mo. Ito na yung ano nila.
Ingay ng bearing.
Biring yan pa. Ayan. Public cemetery. Naaamoy ko na yung mga kandila.
Yung Papa, na, may nakita ako, Papa. Yan kanina.
Ito yung ano guys, public cemetery ng Santa Rita.
September eight, twenty twenty-three. Ayun.
Malinis tingnan. Di katulad sa iba na pati pansyon naaapakan dito. Ano siya. Nandito na nga kami sa aming destinasyon. Wait lang. Hala, bulaklak. Hindi tayo nakabili. Sa palengke, meron kaya doon? Hala.
Ah, wag na, hindi na tayo. Wala na siguro ang tindang bulaklak.
Ayan na nga guys, yung iba nagsipuntahan na. Yung mag-ama ko, nagsinggil lang kami para mabilis. May tricycle kami. Hindi namin yan yung tri-
Hindi kasi
Ayan na nga ang aking kapatid. Ayan. Hi Doy, kamusta ka na? Pasensya ka na, hindi kami nakadalaw sa'yo kahapon. May trabaho ako.
Yes.
Yan, siklo daw si Jacob.